Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Gagamitin ni Olga itong si Mokang para maisakatuparan ang kanyang mga plano na si Tanggol mismo ang tatapos sa buhay ng sarili niyang ama. Samantala malagay sa panganib ang buhay ni Mokang dahil pagtangkaan itong tapusin ni Olga upang mapigilan naman niya itong si Mokang na isiwalat ang katotohanan dito kay Don Julio tungkol sa pagkatao ni David. Ngunit sa kasamaang palad, tilang nahuli na itong si Olga dahil siya'y naunahan na rin na lumabas ang balita na si Rigor mismo ang umangkin sa media na si Tanggol ang kanyang anak ni Jesus Nazareno at ito ang kanyang panganay. Nangangatog sa takot itong si Olga matapos ding pinanood sa dalawa niyang tauhan ang lumalabas na balita patungkol ito kay Tanggol. Sigurado na itong si Olga nakarating na ito kay Ramon ang balita at napagtanto naman ni Olga kahit sinabi ni Ramon sa kanya na hindi maaaring makalabas itong si David sa kanilang mansyon dahil alam na umano ni Ramon ang lahat at pinatunayan ito ni Monique. Tanong sa dalawang tauhan ni Olga sa kanya kung ano ang plano, sinabi ni Olga na kung sakaling magkabukingan umano ay sisiguraduhin umano niya na si David lang ang sasalo sa lahat ng kanilang panloloko dito kay Ramon dahil hindi umano maaari na siya masira dito kay Don Julio. Mauwi umano sa wala ang kanyang paghihirap na paghigantihan itong si Ramon. Kahit kinakailangan umano nilang maunahan itong si David bago umano sila ilaglag ni David na siya umano ang may pakana na magpapanggap itong si David sa katauhan ni Tanggol. Kahit binalikan ni Olga itong si David at binalaan niya ito na huwag banggitin ang kanyang pangalan na pakana niya ang lahat dahil si Rigor at Marites umano ang kanyang babalikan sakaling magkamali itong si David. Samantala, pinasundan kaagad ni Olga sa dalawa niyang tauhan itong si Mokang hanggang dumating sila sa presinto dahil gusto ni Mokang na magpaalam dito kay Tanggol. Dahil dito napag-alaman sa tauhan ni Olga na itong si Mokang ay kaisa-isang babaeng minahal ni Tanggol. Agad nila itong pinaalam kay Olga. Natuwa naman itong si Olga sa kanyang mga natuklasan. Pumapanig umano ang panahon sa kanyang mga plano. Anya ni Olga, tamang pagkakataon na umanong pumasok itong si Mokang sa mundo ni Ramon dahil gagamitin umano niya ang buhay ni Mokang para maisakatuparan ang lahat ng kanyang plano. Si Tanggol mismo ang tatapos sa buhay ng kanyang ama. Papalabasin umano nila ito na si Ramon umano ang tumapos kay Mokang at ito umano ang paniwalaan ni Tanggol. At dito po nagtatapos ang ating advance episode.